Hello everyone. Ayan, sinundo namin sa ba- si Balma sa school. At after school, nag-decide uh, kami na, oy, for renovation din yun, no? Yung restaurant doon sa kanto. Nag-decide kami na <clears throat> kakain ng somewhere na Zamzam actually.
Zamzam.
Hindi, ang una muna namin ay Kaday, chicken Kaday.
Routine. Chicken kadai.
Tapos nung tinanong namin si Balma, sabi niya Zamzam daw. So nag-iba kami ng way.
Which is full traffic.
Tapos pagdating namin sa Zamzam, <laughs> nag-park na si Alan, hindi naman sinabi nung nung agad nung tao doon na sila ay magko-close.
Closing.
Kung kailan ako nakaupo na sa loob, kami ni Balma, biglang sinabing, ah, we're gonna close, we're gonna close in fifteen minutes pa or ten minutes, something gano'n. Tapos bigla, eh nakapag-park na si Alan, nakapagbayad na ng parking, o diba, ang saya. Tapos, bumalik kami dito sa kakainan namin ng chicken Kaday. Same goes. Magsasara din pala sila.
Closing.
Tapos yung katabing restaurant, magpapapasok sila pero sinabihan agad ako na in fifteen to twenty minutes, magsasara din sila. So isang oras na kami nag-iikot ng makakainan. At we decided na pumunta na lang sa food court ng isang hypermarket. Tingnan natin, baka naman doon ay bukas na. <laughs> So on our way na kami at gutom na gutom na kami sa isang oras namin paglilibot.
Traffic. Nang.
Ayan, may food court dyan. So try natin baka bukas doon. At diretso na rin kami ng punta sa Lulu.
You want spicy? Put here. So you be. Sabi ko nga eh, ano sa picture eh.
Dapat humingi ka na extra sauce.
Kakamay talaga ako. Ari spicy.
Pwede kainin mo ito. Hindi pala.
Are you okay?
May gata na. Parang gatang kalabasa.
Ang daming pagkain. Ano?
Hmm. Ayaw ko dito.
Wala nga tayo makainan.
May ibibig na picture.
Ano tawag?
Ito lang siya.
Nakakain na tayo dito, dito dati.
Sino kasama natin?
Tayo lang, tatlo. Hindi na ako umulit.
Hindi ba si Dong?
Hindi na ako umulit noon. Sa beses lang.
Ano best lang natin kumakain dito. Ito kasi yan, naisip ko agad na bukas eh. Kumain ka na maanghang, parang
Wala na lasa.
parang mapait. Soft drinks. Ganda yan. Yan guys. Tapos na kaming mag-lunch. Ngayon naman, na uh, pupunta kami sa greenhouse kasi
Titingin kami ng
titingin kami ng mga ibang panggamit ba sa bahay na ganun talaga pag bagong lipat. May tatapon, may bibilhin. Oh no! So, pupunta kami doon kasi yung kinainan namin, may hypermarket siya pero wala kaming nakita doon na
mura.
kailangan namin na mura. Siyempre, naghahanap tayo ng mura.
Puro mahal.
Budget. Kailangan natin mag-budget. Ayan, dito tayo, on the way na tayo papunta ng greenhouse.